Nak na unsa ka oi? Na unsa naunsa nak? Na, na tiil? <laughs> na unsa na imong tiil? Kani ba na ni o? Ha? Ito kada imong tiil. Na unsa man na? Kani ba? Kani La mano. La mano ni Mama Shikhas. Congratulations anak. Congratulations. Uh, please, mama. Tagasan to, anak. Very good. Ano si kagtanaw na ko, anak? Ha? Huh? Ayan po, guys. Si papi, guys. Panay po sa akin. Akala po niya, pagagalitan ko po siya. Yan, napakainit, oh. Sobrang init, guys. Sobrang init. Yan, shout out. Good morning. Good morning to all. Have a blessed Wednesday to all of us. Yan po si Papi guys. Pinapawisan pa ako mga palangga dahil mainit po dito sa loob. Sobrang init. So ayan, kumusta po kayong lahat? Kumusta po inyong Wednesday dyan? Nag-breakfast na ba kayong lahat? So kami guys, hindi pa po naka-breakfast si Papi. Yan. Unya namin taon-taon mag-breakfast mga palangga. Kay magpahuway sa si Papi diri guys. Hala natarong na lagi na imong tiil. Imong e, tiil ba natarong na anak? bitaw auto ni Agi anak. Ninot kay color sa auto anak. Nindot kay silag auto anak. Hmm. Nindot kay ilang auto nak. Color pink. <laughs> Lamano ni mama. Lamano. Lamano. <laughs> She comes. She comes on baby. She comes. She comes on baby. Shikans ni mama, shikans. Uh. <laughs> ano na kang mama anak? Ha? Naranak uyu hibat man ng ilong oy, gupuha na ngong bata, oy nganong guapo manas papi oy. Oy, oy gisilawan sa kamera. Gisilawan sa kamera ang bata, Tabunan ang prepipen. Hmm. tabuna ni mama ang prepipen. Digit poy dili, tarong anak tarogigda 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 kay Puy -puy. Puy. yan ang bata. Mag say good morning ka bis imong viewers. Mag say thank you ka sa imong viewers, papi. ugaliing galiing mag thank you sa viewers. ugaliing magpasalamat sa viewers. ug subscribers. Okay? Atulimpihan imong mata kay daghang muta. <laughs> pinangga ko mamulisa ay love ko mamalisa, mamulisa ay pinaka love akong anak ay upang magigit taon ni kaon ay makaon baka ni ginanunan ron guys ay makaon baka ni ron akong anak makaon ka inononan anak ha makaon gag-inononan, pape Inononan ba ya itong sudan anak Hah? Mana na. mana? Mana mana bata? Ah oh, matog? segi matog dah yang bata. Okey. Oh ni bukit lagi mata. Hehehe, <laughs> buriton, buriton bata. Ayan. thank you for watching guys. Have a bless and fruitful uh, Wednesday to all of us.